So ayun guys, yaon kita ngunan digdi sa AMATER Spring Resort. Ayan, kay kay Batatabi si Corex Tao.
Correct tao. Correct tao.
Ayan. Siyempre si Ma'am Ate ah, Sally Banyadera, ang native lechon. Ayan, kung gusto nung matanaan ng native na lechon, kay Ate Sally ka mag-contact. Ayan. At sa gustong magpapayat,
Thank you. Forever Gym.
ah, sa taas lang iyon ng ano ma'am?
Oh. Hindi, pag gusto niyong maging beauty and feeling beauty and feeling confidence, mag-gym ka sa Forever Gym.
Ayan. Sa taas lang yan ng one radio.
One Radio.
Oh, hindi kayo magkakamali. Kontakin nyo lang si ma'am para masamahan kayo.
Oh, salamat.
Ah, murang-mura na.
At ito po ang aking biographer.
Ah. <laughs> Thank you po.
Ano po, ano po, vlogger ka baga.
Ayan, aram na iyan kaiyan. Dahil na ako mataw.
Uy, bisa diri ka amateur. Uy, bisa diri ka amateur.
Ay. Ah. Ayan tabi.
Bisa diri ka amateur.
Yan.
Pakipalo man tabi ang AMATER Spring Resort.
Malinaw.
O, siyempre, na, malinaw talaga yan. Pag yaw kita sa Daraga, malabugaan.
Aray ko.
Ah, yaw ba kita ligdi? Kaya aram ko, malinaw man iyan talaga.
Ayan. Ano ba, kung single ka, magdigdi ka, hanapan mi ka.
Ah. Ah. Ayan, kung single ka tabi, dahil ka magdigdi. Maliputon ang swimming pool.
Ako ba?
Minsan, mamamati mo ang lipot.
Ako nang bahala.
Ah, ah, ikaw nang bala? Ayan. <laughs> Ah, ayan tabi. Kung, kung nahiling nindo tabi ini, maray nga nita, parariyas ang size. Ah.
Correct tao vlog.
Ta kung ah, may iba digding size.
Follow.
Niyo. Sa Indo, anong apod kay ne pagsaro?
Hmm. Ah, bunay pagduwa.
Bunay. O pagduwa, ano nang apod nindo kay ne?
Ah, bunay-bunay. Pero maray nga ita parehas ang size. Minsan kaya salit iyan. Ano nga po ito?
Pag ansaro dakula, bungaw na ito.
Taguape.
Ah, may taguape. Ayan. <laughs> May taguape. Ah, maurag man talaga. Maurag man talaga ini si Per. Oh, bata ang ano ka ini, oh. Ang apelyido mo ano?
B-O-T-O-R.
<laughs> Maringan ito may arpa. Tay lamang na, natay na, day pinali so R.
Iyon ang pag-asa.
Ay, ang pag-asa. <laughs>